Hello, good day mga karabit, no? Welcome dito sa RabEATtarah, no? Uh, it's a deworming day, no? Araw ng pagpupurga ngayon, no? Yan, ginagawa natin yung pagpupurga ng mga alaga natin every two months, isang beses lang, no? Or ginagawa natin yung pagpupurga pagka pagkawalay ng mga kits, no, ng mother doe. Pupurgahin natin sila tapos ikokondisyon sabay after one week saka natin sila injectan ng B-complex. Pero ngayon it's a normal day na kailangan natin silang purgahin, no, para ma-sure natin, no, na hindi sila magkaroon ng mange, no? Kasi napakahirap pag may mange ang alaga natin. Isa lang magka-mange yan, nahahawa na lahat, eh, no? Kaya ngayon, yan, pupurgahin natin ngayon yung mga breeder doe natin saka yung future breeder natin. Yung mga pang-slaughter natin, hindi na natin pupurgahin kasi kakatayin lang din naman natin sila. Yan, eto yan, no. Check natin kung yung tenga. Yan, ang una natin titignan sa mga alaga natin, yung tenga, no. Pagka ang tenga ng rabbit is meron ng dilaw-dilaw na parang tutuli, doon na nagsisimula yung ear mites, no. Ibig sabihin, kahit hindi po, hindi pa siya pampurga, nakita mo may ganun, injikan mo na kagad ng ivermectin, no? Kasi pag napabayaan mo yon, magugulat ka, magkakaroon na yan ng mange. Kahit napakalinis mo sa mga kulungan ng rabbit mo, hindi mo maiiwasan yon na magkaroon ng mange. Kaya kailangan regularly tayo nagpupurga ng mga alaga natin. Medyo mahirap talagang kumuha nito, no, nung ivermectin sa ano, <laughs> kasi ano siya, oil based, no? Ano, medyo hirap na <laughs> hirap tayong kumuha, no? Yan. Bali, ang binibigay nga pala natin sa per alaga natin, no? Lalo sa breeder, mga point three milliliters, no? Yan. Pero pagka nakita kong infected na siya ng mange, kung may mange na siya, makikita mo naman yun sa paa, no? Or sa tenga, kung may mange na siya. Ang binibigay ko unang dose is point four. Yan, si Raja. O, check natin. Yung P S two one four natin, check natin yung tenga, no? Tapos, saka natin injectan. Mahalagang lagi natin chinecheck kasi magugulat na lang tayo, napakabilis. Magugulat na lang tayo, mga alaga natin, puro may mange na pala, hindi natin napapansin. Kaya lagi natin silang i-check. Yun. Ito yung last na breeder back natin, si Noru. Yan. Pure Cali. Check natin. Napakakinis, no? Lagi natin, kasi lagi natin talaga silang titignan para kasi tayo rin naman ang mahihirapan pag nagkaroon sila ng mange. No, yun lang mga karabit, no? Sana nakatulong, no, yung video natin. Kaya wag mong kalimutan mag-like and follow, no, kung bago ka lang sa page natin para sa mga gantong, uh, video, no? Yun lang. God bless, God bless.